So what's up sa inyo mga kalason, namamalat pa ang boses natin, magpapakabosing muna ang iyong kalason, no? Kitang kita nyo naman, no? Kala mo talaga bossing na bossing yung datingan mga kalason, no? Kitang kita nyo naman, no? Minsan lang tayo magpakabosing mga kalason, nandito nga pala tayo sa H R. Okay, o kitang kita nyo. Ganyan kalupit tayo magpakaboss, oh. Kitang kita nyo, lakas ng datingan talaga, no? Kala mo talaga, eh, oh. Bossing na bossing datingan, eh. Op! Diyan kayo nagkakamali mga kalason, no? Ito lang naman ang ginagawa ko pala. <laughs> Charot lang yan, tagapunas lang po talaga tayo dyan ng mga upuan mga kalason, no? At ipapakita ko rin sa inyo mga kalason, no? Itong H R namin na ginawa, ayan, no? Kung gaano kaganda na, ayan, no? Tagapunas lang talaga tayo dun. So eto na nga, nakapasok na tayo yan, talagang mangang-manga ako dyan, ayan, no? Pinakano nila, design nila na lamesa lang yan, ha? Display kumbaga dyan sa H R. At ito, papasukin natin ang kanilang office, yan. Wala pa mga tao yan, ha? Kasi hiring po kami dito, mga kalason, ng office din. Sa mga office ang mag-a-apply dyan, ipuntahan nyo na lang official page ng Jetrack mga kalason, no? Ayan, marami pang mga bakanting sa mga H R namin, ha. Napakarami, bagong, bagong unit tong nakuha nila sa twenty-one floor dito sa Atlanta lang yan mga kalason yan. Napakarami pang mga bakante dyan. Ayan yung iba may mga nakalagay na gamit yan, ay may mga meron na yun doon sa kabila, ewan ko kung meron na rin yun. Pero tingin ko marami pang bakanting mga gamit dyan na hindi pa nalagyan ng mga bakanting table yan. Yan, bodega po yan. Ito yung bodega na pininturahan namin. Bodega lang pala, napaganda pa namin yan mga kalason. So ito na nga, lilibutin na nga natin mga kalason, no. Yan, napakaganda talaga ng mga venue nila or kaya pwesto nila, no. Ayan, ang Gawad Award. Oh, may Gawad Award na ang ating G C C Construction mga kalason, no. At ito, napakagandang pwesto rin to sa bungad siya, pinakaunang-unahan siya, H R din yan mga kalason, no. Halos lahat na nakapwesto dyan H R, nilipat galing seven floor, yan sila umakyat ang twenty-one floor kasi maliit na yan. Ayan, napakaganda. Yan table talaga, lagi kong inanuan, ayan, no. Napakaganda, stainless, no mga kalason, no. At ayan ni lahat ng mga pwesto ng mga H R. At ito ang C R nila, ayan, oh. Ayan. Napakaganda ang C R nila. C R pa lang, pwede nang gawing tulugan mga kalason, no. Hmm? At may salamin pa, at may sumili pang gwapo doon mga kalason, no. At ito na nga, nakakahilo naman yung camera ko. Ayan. Napakaraming table na yan. Yung ba may mga pwesto na yan. Ayan, mga pwesto ng mga H R yan. Ito yung mga bigatin yata. Diyan sa mga ganyan. Bigatin mga H R na nandyan, matatagal na. O, kita nyo, napakaliwalas, napakaganda ng pwesto. O, kitang kita naman yung nasa labas mga kalason, no. At ito pa, yung kabila, sisilipin din natin. Yan, yung iba. Napakarami pa yan, napakalinis, napakaganda talaga ng gawa namin yan, no. Hmm, di ba? Yan, napakaganda ng pwesto na to. Halatang bigating H R din na nakapwesto dyan mga kalason, no. Ang ganda ng venue, kapag na-stress ka, pwede ka sumilip dyan, oo, di ba?
Oh, nilapitan ko yan mga kalason, no, kasi yan, napakaganda ng pwesto, oh. Diba? Iba talaga kapag mataas ka na at matagal ka na sa trabaho at kapag sinisipagan mo talaga mga kalason, kaya nagsisipag din ako, malay mo, masenso rin tayo, maging H R tayo sa bodega pala. <laughs> Char lang mga kalason. Eh, at ito pa nga, ayan, ang pinakabigatin na pangalawa natin mga kalason na yan. Hindi ko na sasabihin kung sino yan, pangalan niya at kilala ko rin yan. O, di ba? Ang ganda ng pwesto niya, may table sa gilid doon, nakapwesto na yung mga files mga kalason, no? O, di ba? Pag nai-stress ka lang, titingin ka lang dyan sa salamin. At ito pa, pupuntahan na natin mga kalason. Yung mga building na nakikita nyo sa gilid, yung mga building na nagawa namin mga kalason. O, ayan, dito kapag mag-set ng meeting, dyan yung mga set ng meeting ng mga H R. Ayan, napakaganda rin ng view. View pa lang, oh. Panalong panalo na sa view mga kalason. O, di ba? Kitang-kita mo, andyan yung L R T, kitang-kita na yung L R T. Ay, M R T pala, very wrong. O, ayan, building. Hmm. Yun, di ba? Solid na solid talaga yung ano nila lugar. O, saan ka pa? Pag sobrang stress ka lang, tumingin ka lang dyan sa langit. Or sa mga building na yan, mawawala na yung pagod mo mga kalason, no? At ito na nga mga kalason, titignan natin yung pinaka last but not the least na lugar na pupuntahan natin mga kalason. Ito, pagtaas natin dyan sa office, dito naman tayo sa mga table na yan. Ayan, mga table na yan. May mga nakapwesto na. At ito, alatang bigatin ding tao talaga to. Ito, alam ko dito H R, o kaya siya yung nagmo-monitoring sa mga H R mga kalason. Upuan pa lang. O, sa upuan pa lang, makikita nyo na mga kalason, alatang bigating tao na, no? Sa mga gustong magpa-shoutout at lagi nag-share dyan, maraming salamat. Mag-comment lang kayo kung taga saan kayo at kung saan nakakarating to mga kalason ng ating video na to, no? At like, i-share nyo na rin. Eh, mga kalason, no? Yun, no? Peace out mga kalason, no? At ito lang masasabi ko palagi sa inyo mga kalason. Eh, peace out, eh.